So, yung ating pag-uusapan natin, mga kababayan, eto na nga. Ano nga ba ito? Eto na nga ang nangyari, mga kababayan. Ha? Ang napansin ko, mga kababayan, sa Cebu, ha? Ang napansin ko sa Cebu ay <clears throat> pumunta nga si Sara, pumunta nga si P B B M. Ang nangyari kasi, mga kababayan, <clears throat> si Sara po ay hindi pinansin. Mm-mm. Nung pagdating niya doon, hindi siya pinansin kasi bakit? Dumating siya doon, may mga natambakan, may mga nasugatan, may mga, alam niyo yung nawala pang malay, yung parang ano eh, parang alam niyo yung nahimatay pa. Oo, kasi kumbaga, <clears throat> nung pagka after nung lindol na nangyari, lumipad agad siya para sabihin na, syempre, ilang beses kasi siya na may delubyo sa Pilipinas, wala siya. So ngayon, bumawi. Mm-mm. So ngayon, pagdating niya doon, hindi siya pinansin. <laughs> Oo. <clears throat> Tingnan niyo ha, mga kababayan, yung kaibahan ha. Ah, ito ha, Sara sa, wait lang ha, Sara sa Cebu, di pinansin ng tao. Kita niyo ha, mga kababayan. Ayan. Ito po siya, mga kababayan, kung nakita ninyo, dumating po siya sa Cebu dyan. Ayan. Pagdating niya sa Cebu, yung mga tao, nandyan lang, ayan oh, hindi man lang siya, tawag dito, hindi man lang siya nilapitan, hindi man lang nakipag-shake hand sa kanya. Di ba kung napapansin ninyo? Ayan oh, may nakipag-shake hand sa kanya, yun yung mga D R R M O, yung mga opisyales. And the rest, yung mga tao, andun lang, nakaupo. Kita ninyo? Mm, ayun. Ayan lang sila. Oh, tapos may nakipagkamay sa kanya. Oh, yung mga tao nandun lang, nakaupo. Oh, tinitignan lang siya. Oo. Ah, hindi niyo ba napansin yan, mga kababayan? Ah, lakihan ko para makita ninyo. <clears throat> Mm-mm. Ayan oh, di niyo ba napansin yan? Ayan, yung mga tao nandun lang, nakatayo lang. Oo, ayan oh, Sara Duterte pumunta sa Cebu, walang taong umaten. Wala namang tinu-, ah, tulong sa lindol, wala daw dalang tulong. <laughs> Bumisita lang. Huli yung tulong, nauna siya, tapos yung tulong pinahabol na lang. Oo, kinarga ng mga orange na dump truck. Nakita ninyo, yung mga tao, tingnan nyo, hindi pinapansin. Oo, walang kibo. Yung parang nakakita lang sila ng normal na sa amin yan. Di ba? Oo. <clears throat> Mm, di ba? Kita nyo mga kababayan, sanay na kasi yung tao. Di ba? Mm, di parang nakita lang nila na parang, ah, si Sara, mm, tagal na namin nakita yan, nandiyan na yan. <laughs> Di ba, napansin nyo ba yon, <laughs> mga kababayan? Ah, parang pumunta siya doon, ganyan, tapos, nung, yung mga tao, ganyan, nakaupo lang, oh.
<laughs> Di ba? Ah, B M B, ayan, Sushi Sue. Mega love shoutout po. Kala ko nakakita ng abnormal. <laughs> Tignan mo, oh, ayan oh, yung mga tao, di ba? Katulad yan, siyempre yung iba pupunta agad, tatayo, may dalang cellphone, pipicturan siya. Yung mga tao, tinignan lang siya. Ayan oh, lumapit yung mga taga D R R M O, yung mga taga-rescue, tsaka yung mga opisyales. Na, ayan lang. Oh, oh, tignan nyo naman yung kaibahan. Ah. Ito mga kababayan, may tanong ko lang, ito na ba yung sinyales na ang taong bayan at yung mga D D S sa Cebu ay nagigising na? Di ba? Ah, ito na ba ang sinyales, mga kababayan? Di ba? Ang bilis nila mag-post na dump truck ng Davao. Ayun nga ang problema, di ba? Ang problema kasi nauna pa siya doon na magpa-picture, magpa-photo ops, ah, kaysa sa magdala ng tulong ng mga <laughs> dump truck. Di ba? Take note. Pumunta ka doon kasi nga may dilubyo. Pumunta ka doon kasi may disgrasya. Pumunta ka doon kasi nga tutulungan mo yung tao. Eh pagdating mo doon, wala ka naman dala, di ba? So anong sasabihin ng tao sa iyo? Okay lang kung pagdating mo doon may bitbit kang ayuda, may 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 bigas, di ba? May may dala ka doon mga gamot, di ba? Malamang sa malamang lalapitan ka ng tao. Eh pagtingin ng tao, eh, si Sara, ah, hayaan mo na. Sara naman yun eh. <laughs> Napansin niyo yan? Mm-mm. Napansin niyo? Pumunta siya doon, walang bitbit. Yeah. So, syempre, ang isipin ng tao, so ano mapapala natin dyan? Mm, takot lumapit yung tao, baka kasi susuntukin niya. <laughs> Ah, di ba? Takot yung tao lumapit. Mm. Tignan, eh, ipakita ko pa sa inyo. Paskin yung mga ano, yung may mga na ano, yung mga nasugatan, ah, yung mga natamaan ng ano. Ah, tinignan lang siya, ayan o, mga tao nakaupo lang, tapos wala lang. Di ba? Hindi po, Ma'am Lily Tonini, nasa taas lang po ng ano, inuupahan namin. Mm. So ngayon, ito naman yung kaibahan. Ito ha, P B B M sa Cebu. Ah. <laughs> Tignan natin na. <clears throat> Tignan natin mga kababayan. Oo, tignan ninyo kung paano si P B B M lapitan ng tao. O, kita ninyo? O, tignan nyo yung mga tao lumalapit, nakikinig. Ayan. O, 'di ba? Lumalapit yung mga tao. Pumupunta kay B B M, umiiyak. Kasi first time nilang nangyari yan na may trahedya na may presidenteng pumunta. Kasi nangyari yan nung lindol sa Bohol, walang presidente, hindi pumunta si Digong doon. Ang pinapunta lang ni Digong doon, yung D I L G secretary, di ba? Ang pinapapunta niya lang doon yung mga uh, rescuer. Kaya first time kasi nangyari yan, sa totoo lang mga kababayan. First time nangyari yan na nakita ng presidente mismo ng Pilipinas na nakita niya yung sitwasyon kung gaano kahirap yung nabagsakan, nasira yung bahay. Oh, tignan mo, oh. Oh.
Di ba? Pinunasan pa niya ng ano, luha yung bata. Oh, kita ninyo, oh. At least siya mismo pumupunta. At least siya mismo, at saka timing na timing ha, mga kababayan, hindi man, hindi man natin gustuhin na mangyari ang trahedya na yan. Halimbawa, naglindol, may ah, tawag dito, ang bagyo nahuhul, na, nalalaman ng ano eh, nalalaman ng ang weather, nalalaman natin kung kailan ang bagyo darating, kailan aalis, kailan mawawala. Pero yung lindol hindi po natin malalaman. Kaya tama lang po ang sabi ni P B B M, hindi natin alam na anytime may aftershock pa yan, anytime maglindol. Kaya habang wala pang sakuna, maghanda. So timing na timing mga kababayan na yung budget na sana'y ilagay ni P B B M sa D P W H sa twenty twenty-six budget, kinuha niya at nilagay niya sa D S W D. So nagkataon po na nilipat ni P B B M ang budget sa D S W D na ilang bilyon po iyon na budget ng D P W H. Paglipat niya sa D P W, sa budget sa D S W D, ayun nga, one week nakalipas, biglang, ah, biglang lumindol. Diba? So kaya nga sabi ni P B B M, habang may ulan, mag-ipon ng tubig kasi sa darating na tagtuyot, magagamit nyo ang tubig. Alam nyo ang sinabi ni, ni Lustay niyan, ipunin nyo ang baha. Ha? Ipadala nyo sa Malacanang, ipainom nyo sa kanya. Diba? Oo, yan ang ano, yan ang uh, presidente na iniisip niya ang kinabukasan ng tao. Biruin nyo ha, yung pag-transfer pa lang niya sa pondo na instead ilagay sa D P W H sa twenty twenty-six budget ay nilagay niya sa D S W D. O tignan nyo. Eh di napapakinabangan agad ng tao kasi hindi po natin mahulaan na anytime may sakuna, anytime may trahedya. So yun ang ginawa niya. O, eh di na, na, napapakinabangan agad ng tao. Di ba? Mm-mm. Di ba kita ninyo? Mm, ito pa, sunod. Hanapan pa natin iba dyan. O. <clears throat> Tignan ninyo mga kababayan, oh. three thousand health kits and food packs, pillow and blankets, face mask, five hundred thousand load of rice will distribute in Cebu. Di ba? Ganon kabilis ang aksyon ni P B B M. Kita ninyo, oh, three hundred thousand health kits, food packs, pillows and blankets, face mask, five hundred thousand load of rice will distributed in Cebu, October one, twenty twenty-five. Si Sara, anong ginawa ni Sara? Pumunta doon, nagpakita sa tao, walang dala. Di ba? Tapos, pagkatapos magpa-picture, umuwi sa hotel, tapos pinasunod yung mga dump truck na galing sa Davao na mga relief goods. Eh, paano yun? Isasakay nyo pa ng Roro yun. Galing Davao yun eh. Eh medyo malayo-layo ang Davao at Cebu ha. Oh. So syempre magruro pa yun, magbiyahe pa yun. Mm. 'Di ba? Alam niyo sa totoo lang, hindi hindi naman ako against sa pagpunta ni Sara doon at pagpunta ni P B B M. Kasi natural pupunta sila doon. Kaya kasi nga sila yung mga matataas na uh, namumuno sa ating bansa. Natutuwa nga ako na nagpapakita na siya eh. Ang problema lang, nagpapakita ka na nga lang, palpak pa. Nagpapakita ka, inuna mong magpa-picture doon, inuna mong maglamano doon sa mga opisyalis, inuna mong magpa-photo ops doon, wala ka naman dala. Dapat doon pumunta ka, di ba? Inuna mo yung kailangan ng tao. Di ba? Diyos ko, pumunta ka doon, nagpa-picture ka lang. Ano bit-bit mo? Bilat. Di ba? Mm-mm. Diyos mio, Marimar. <clears throat> Diba, kita nyo, dapat tulong agad. Bago ka pumunta, iuna mo yung tulong. Diba, at least nandun na una yung tulong. Tignan nyo, ibabalita agad yan ng mga vloggers nila na una si Sara. Ang tanong, nauna ka nga, anong dala? Diba? O, kaya nga pagdating doon, tignan mo si P B B M, oh. Bago dumating, nauna na yung tulong. Ayan, oh. Mga malalaking truck yan. Oh, mga ten-wheelers yung nilalagyan yan. Oh, three hundred thousand health kits, food packs, pillows and blankets, face mask, five hundred thousand load of rice. Oh, distributed sa Cebu. Grabe ang bilis ng aksyon. Yan ang sasabihin agad ng mga tao na sa panahon ng sakuna, nakikita nila yung presidente. Hindi katulad noon sa panahon ni Digong, pag may sakuna, ah, nauuna pa ang pulis, nauuna pa ang sundalo bago siya dumating. Di ba? <coughs> Oh, tignan nyo mga kababayan. Mm. Oh, ayan, nakita mo. Oh, una agad pinuntahan ni P B B M yung mga nasa ospital, yung mga bata. Oh, si Sara, unang pinuntahan niya yung mga opisyales. Na nakipag nakipag-shake hands agad siya doon sa chairman, mayor, na councilor, city councilor, doon agad siya. Hindi niya iniisip na ang puntahan mo doon yung tao na nabagsakan, 'di ba? Natamaan ng lindol. Ang unang pinunta niya, nakipag-shake hands siya. Na, oh, kaya nung nakita siya ng tao, wala, hindi siya pinansin, dead ma. Oh, yan. 'Di ba? Mm. <clears throat> <laughs> Kaya nga, Ma'am Merlin, di ba? Ma'am Eli de los Santos, hello po. And kay Ma'am Ophelia, Sir Eduardo Baliga, hello po. Kita ninyo? <coughs> Di ba? Oh, ayan, si P B B M agad, oh. Nagsasalita agad, ina-announce niya agad. Di ba? Na P B B M nagbigay ng ten K cash assistance at food packs sa mga nasalanta ng lindol. Tingnan ninyo, oh, ten K cash agad yan at saka food assistance. Eh, si Sara, pagdating doon, may inabot? Wala! Bakit? Wala eh. Kasi mas mahalaga sa kanya yung photo ops, tas uwi, na, tapos magpa-deliver ng tulong galing Davao. Di ba? Ah. <clears throat> Oh, ito na mga kababayan. Mm, ito pa, tinanong ngayon. Oh, nasaan si Mayor ng Cebu nung, nulu-, nung lumindol? Ah, ito na. Karma Israel, nasaan ang mayor siya sa Cebu? Dumaan ito kanina, mga three P M sa page ko. Binaliwala ko, ah, sabi ko, ah, Mayor, di ba niya nakita ang mga ginawa ni P B B M? Lord, guide us our president. Yeah? Kita ninyo? Mm-mm. Mayor sa Cebu. Mm-mm. <clears throat> Kita ninyo? O, ayan, nagpadala agad ng mga tent, nagpadala agad ng ah, pwedeng masilungan ng mga tao. Pati ang D P W H nandun agad. O, ayan, may mga kapulisan. O, nirescue agad yung mga nabagsakan, di ba, Mami Tess? O, Ma'am Roselyn Ramos, Ma'am Cheryl Andres. O, di ba? O, may mga patay pa nga, o, natabunan. Di ba? Wala, dumating si Sara doon gabi. Di ba? Dumating siya doon gabi. Si P B B M dumating doon umaga. O, na-rescue, na, nandun pa mismo nung nires-, nirescue yung mga patay. Kinuha yung mga katawang natambakan. Oo. Si Sara dumating gabi. O, ayan o. Di ba? Kita nyo yan, mga kababayan. Ayan, dinumog ng tao si P B B M. Natutuwa yung mga tao na wala, kahit alam yung apektado sila sa lindol, pero mas, naka, mas pinili nilang ngumiti. Bakit? Nakakangiti sila, mga kababayan, kasi nga nakikita nila na sa kabila ng sitwasyon ng pagkaroon ng sakuna, may presidente sila, may gobyerno silang napapansin, may gobyerno silang nakikita. Kaya yung mga tao, kahit nasa gitna ng, ah, crisis, nakangiti pa rin. Tignan nyo, gising na ang mga taga Cebu. Di ba? Di ba? Gising na. Yung mga sumisigaw-sigaw dyan, nasabi ni Digong, dyan pa naman si Digong nagsabi, alam ninyo, yung palatandaan ng adik, tumutulo bigla ang sipon. Si Lagdameo, di ba? Diyan siya nagyayaw-yaw noon. Oh. Kaya alam nyo mga kababayan, gising na ang tao. Tigil nyo na yung pagiging D D S ninyo, hindi nakakatulong yan. Oh, di ba D D S kayo ng D D S, sigaw kayo ng sigaw dyan sa Cebu. Oh, si, eh, sinisisi nyo pa nga na si B B M hindi daw matuloy ang twenty pesos kilo ng bigas. Oh, ending. Diyan nag-umpisa at diyan mismo, ah, nilabas yung tag twenty pesos per kilo ng bigas. Yeah? Kasi natupad eh, napatunayan eh. So means to say, nung natupad at napatunayan, ang tao naniniwala na hindi si B B M isang salita. Eh si Sara, ano bang nagawa ni Sarang natupad?
Diba nung tumakbo siyang presidente, wala siyang plataforma? O, ano bang plataforma niya? Yung ituloy ang ginawa ng tatay niya? O, yung war on drugs? Yung ipagpatuloy ang sugal, yung pogo? Yung ipagpatuloy ang isabong, nawawala yung mga sabungero? Yun ba yun? Yung naumpisahan ng tatay niya? Ipagpatuloy niya? Yung build, build, build na puro, ah, na puro ghost project. <laughs> Di ba? Tanong ko lang, yan ba? Yan ba ang kanyang plataforma? Tanungin ko kayo mga kababayan. Noon bang tumakbo si P B B M at si Sara, ano bang plataforma niya nung tumakbo siyang vice president? Di ba? Ano bang <laughs> plataforma niya? Di ba? Ba wala. Oh, yan, tingnan mo si B B M, oh, dinumog ng tao. Nasa gitna ng crisis pero pilit pa rin nakangiti yung mga tao kasi nakikita nila eh. Na nakikita nila na may presidente, nakikita nila na may gobyerno. Mm. Kita ninyo? Mm. Diyos mio, Marimar, ayan. Oh. B B M visit Cebu like nobody cares. Meanwhile, V P Sara surrounded by people <laughs> daw. Binaliktad nyo naman. Diyos ko. Surrounded by people, hindi nga siya pinansin. <coughs> Dapat lang mag-resign si Marcos. Sobrang gulo na ng Pilipinas. Sa totoo lang naman, wala naman talaga siyang nagawa sa Pilipinas. Yung inayos ni P R R D, ginulo lang ni Marcos. O, ito ha, sabi nyo, nako, mayor ng Cebu, ikaw na lang magpaayos ng mga nasira sa lindol dyan. O, ito yung sabi ng mayor ha. O, dapat daw mag-resign na lang daw si P B B M kasi sobrang gulo na daw ng Pilipinas. Oo, sa totoo lang naman daw, wala naman daw talagang nagawa si B B M kundi inayos, ah, sinira lang daw yung inayos ni P R R D, ginulo lang daw ni Marcos. Bakit? Tanungin kita, Mayor, huwag ka magalit sa akin, Mayor, ha? Bakit po ba mag-resign si P B B M? Ano po ba ang inayos ni Digong na sinira ni P B B M? Yun bang inayos niya yung pagnanakaw sa pondo ng kaban ng bayan? Yun ba ang sinabi mong sinira ni P B B M kasi nabulgar yung mga kurakot at nakukulong at nakakasuhan? Yun ba yun, Mayor? Ah, naku, Mayor, darating pa naman dyan ang D P W H mag-imbestiga. 'Di ba? Baka Mayor, ah, baka Mayor, madadawit ka sa D P W H project, ha? Nagtatanong lang, baka, ha? Mm. Kasi Mayor, dito pa lang, kapag ako mag-react dito sa sinasabi mo, sinira ni B B M ang inayos ni Digong, ginulo ni B B M. Talagang ginulo niya, biruin mo, inayos niya kung paano magnakaw. Tapos ngayong nabulgar ni P B B M, ah, pakinggan ninyo ha ang sabi niya, mga kababayan.
The public contest
Ah.
has not been, in a way, uh, for purposes of easing the tension.
Mm. Mm.
Number four, the issue of Tantoco, the kidnapping, the snatching of no less than our chairman, but the mayor now of Davao.
Mm. Mm.
I do not know whether the twenty pesos rice have really been reaching in all households.
Mm.
Poverty, and now the flooding caused, and I cannot imagine what
Ala, si Mayor parang nag-uulyanin na din. Hindi na siya masyadong nakakapagsalita.
they will come.
Ayan oh.
Mao na may laing solusyon.
Ah.
Presidente yun.
Mm.
He should step down.
Step down daw si B B.
He should resign.
Resign.
That is the solution. As far as I'm concerned, the only thing, sad to say, but the problem has to be him.
Mm. Bakit, Mayor, pag nag-resign ba si P B B M, papalit si Sara? Ano mangyayari sa Pilipinas? At saka sabi kasi ni Mayor dito, dapat lang mag-resign si Marcos sa sobrang gulo na ng Pilipinas. Sa totoo lang naman, wala naman talaga siyang nagawa sa Pilipinas. Yung inayos ni Digong, ginulo lang ni Marcos. Alin po ba ang inayos ni Digong, Mayor? Tanong ko lang, Mayor, nagtatanong lang, huwag ka magalit sa akin. Ha? Ano po ba yung inayos ni Digong? Yung buuhin niya, paano magnakaw ang mga senador at kongresista at congressman? Ah, ginulo ni P B B M dahil ba nabulilyaso at nakakasuhan? Ah? Yung mga magnanakaw at kurakot sa bansa? Yun ba yun ang ibig sabihin ng ginulo? Nako. Diyos mio, Marimar. Huwag ganyan, Mayor. Diba? Huwag ganyan. Kaya siguro di ka nanalo dyan eh. <laughs> Ah, eh, siya ang unang ano ah. Hmm, siya ang unang nag-react ah. Hmm, na mag-resign si B B M ah. Nag-react lang po ako. Kasi kung siya may karapatan mag-react, ako ba wala? Diba? Yun lang. Kung ginulo ni P B B M ang inayos ni Digong, ano po ba yung inayos niya? Yung war on drugs na pumatay na hindi dinaan sa due process? Yun ba yun yung bumuo ng ano, mga kawatan sa Kongreso at sa Senado? Diba? Na, nabi, nabisto ngayon yung flood control na anomalous eighteen billion sa mga Villar at yung mga Discaya. Ah? Nako, Mayor. Ex-mayor pala. Ah, ah. <clears throat> Oh, ito, ito Mayor, ito. Ito ba ang gusto mo, Mayor?